Habang nagkakape si My Love.
Birthday ko na lang.
Ha?
Birthday ko kayo.
Birthday? Kailan ang birthday mo?
November.
November?
20.
Ha?
November 20.
Ala! Yung isa kong manliligaw, 24 yung birthday niya. Si Sean, 27. Puro November. Talaga? <laughs> Lahat kayo November.
Dapat sa akin, i-priority mo yung birthday ko, ah.
Ha?
I-priority mo yung birthday ko.
Babatiin kita sa birthday mo. Kanta kita, happy, happy birthday to you.
Gusto Gusto ko punta ka dito. Sunduin kita sa Manila.
Iyay, Ginoo ko, hindi ako papayagan ng parents ko. Alam mo ba, kahit ganito na ang edad ko, magpo 44 na ako, strict pa rin yung parents ko. Nagkita nga kami ni My Love. Diyan kami sa, saan ba yung Santa Lucia? Mm.
Papaalam kita.
Ewan ko lang, eh, lalaki. Buti kung babae. Pwede siguro yung mamasyal, yung isa kong manliligaw pupunta dito. Three times na kaming namasyal. Pinagpaalam niya ako, pero umuuwi siya ng Pampanga kinahapunan.
Ilang taon na siya?
32. Yung nagbigay nito, nakapost ko yan eh.
Oo.
Mm.